Magbigay-bigay siya na, pauram, pauram.
Gani.
Dapat
Dapat alalayan. Yung pare ko nga masipag, oh, umakyat sa niyog siya sa pag-harvest ito, mga guys. Tignan nyo po, yung sipag-sipag na yan, dalawang asawa yan.
Yay.
Yun, oh. Yun, oh.
Maganda dalawang asawa para makarami.
Dalawang asawa yun, Isang gabi, dalawang palitan yan.
Wow!
Yan. Yung tao na yan, ang sipag-sipag niya sa araw at sa gabi rin.
Uy!
Ang sipag sa gabi.
Wow!
<laughs> Yung trabaho niya, oh. Guys, mga talagang ganito ang trabaho sa mga
Gwapong lalaki, dalawang asawa.
Sa bukid ng Masbate po ito, mga trabaho, harvesting sa niyog. Tignan nyo po, gwapo naman tao na yan, dalawang asawa nga eh. Yan. Yan. Mga ilang araw mo na, pre, ngayon? Ilang araw na ka nag-harvest?
Pangtulo pa lang.
Ay, dami naman, ano mo, inakyat.
Ang dami, tulo ka adlaw, pero dami.
Daghan.
Tulo ka adlaw. Kaya taga masipag.
Sipag talaga. Dalawang asawa to, ah. Padalawa pa lang.
Mga
Ngayon, isa pa lang. Padalawa pa lang asawa ngayon. Yon. Nag-isa lang siya, guys. Ang lawak ng niyugan na to. Nag-isa lang siya nag-arya. Ganyan talaga basta pamilyado. Lalo, Okay lang, guys, pag isang asawa, dalawang asawa niya eh.
Sipag kayo.
Kailangan niya talaga magtiyaga-tiyaga.
Kulang pa nga eh.
Kulang, sabi niya, kulang pa nga eh. <laughs> Gusto pa niya dagdagan.
Sipag lalo.
Ay, siguro pwede naman kasi sobrang sipag tong tao na to, kahit gabi ang trabaho. Pag gabi naman, iba na trabaho niya. Yung asawa niya, dalawa, trabaho niya. Tignan niyo po, mga guys, oh. Itong gubat.